At yun na nga, mga piw. For today's video, magsa-sideline tayo ulit. May tropa kasi tayo na kailangan ng backup staff. Total, wala pa naman akong ganong schedule ngayon, kaya open tayo. At dito pala tayo magsa-sideline, mga piw. Sa Lucy's Cuisine Catering Service. High recommended at hindi mabigat sa bulsa. At kung may katanungan kayo, message nyo lang ang Lucy's Cuisine at may magre-reply sa inyo dyan. At dito pala namin kinakamada yung mga gamit, mga piw, yung mga pagkain, baso, plato at iba pa. At yan naman yung tropa natin na makakasama. Matagal na rin siya sumasama sa catering nila. Eh ako, first time pa lang. Kaya medyo mangangapa pa ako dito. Total, wala pa naman tayong masyadong tattoo ngayon. Eh galawan muna natin. Kahit papaano, hindi tayo nabobored sa bahay. At maya-maya, nakarating na rin tayo dito sa kanilang venue, ang Cloud Stop, Teresa Hall. At dito, isa-isa na namin binababa yung mga gamit. Tulong-tulong para maipasok namin. Yung mabibigat, eh, sa amin na. Eh, yung magaan naman, eh, dun na lang sa mga girls. Para mapabilis yung setup namin sa loob. Ikakamada pa kasi namin at bibilangan pa yung ibang mga equipments. Eh kasi nasa 150 pax yung mga pagsisilbihan natin ngayon. Kaya kailangan walang kulang na plato at mga utensils at baso. Kaya nung natapos na natin mabilang at ma-set up, eto, tutur ko muna kayo sa venue. Napakaliwalas niya at kayang-kaya dito ang mga 250 pax. Isama niyo pa buong barangay niyo. <laughs> Joke lang. At after nya, aasikasuhin naman namin yung mga food. Ilalagay na namin lahat sa food warmer at para painitin na rin. Meron pala tayong limang masasarap na putahe dyan. Unang-una na dyan, yung roast beef, then sifu egg. Isa yan sa mga paborito ko, syempre. Tsaka chicken roll, tsaka kare-kareng bagnet, at yung pambato natin na carbonara. Yes, sasarap niyan, mga piw. At ito si Michael, pinupunasan na yung mga gagamitin na baso. Ano, natapos na talaga lahat ng gawain namin. Eto, kwentuhan na lang at upo-upo na muna. Maghihintay na lang kami ng senyales kung kakain na ba yung mga bisita nila. At bago yan, silipin muna natin yung mga pagkain na hinanda namin. Matatakam ka naman talaga dyan. Grabe, nagutom tuloy ako. <laughs> At nandito naman yung pastry corner nila para sa mga bata o chikiting dyan na gusto mag-snack habang nanonood sila. At pag kukuha ka dito, eh, isa-isa lang daw, <laughs> sabi niya. Pero hindi naman, joke lang yun. <laughs> Pagdating kasi namin, nandyan na yun. At dito, dumating na yung birthday celebrant natin. Sabay bati namin ng
Happy birthday!
<laughs> At ayun, ang gandang bata. More birthdays to come. At mabalik pala tayo dito, mga piw. Dumadami na rin yung mga bisitang dumarating. Ito naman si Michael, tamang kaway lang sa camera. <laughs> At maya-maya nagtimpla siya ng juice. Mag-i-start na kasi yung program nila. Kaya nagpre-prepare na siya. Habang ako naman ay nakatayo, kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. <laughs> At maya-maya pinatayo na yung mga bisita kasi papasok na yung birthday celebrant natin. Yan.
Once again, palakpakan naman po natin si Maria Mamaris. And please remain standing for our opening prayer to bless.
At ayun na nga, mga piw, nag-usap-usap na yung mga kasama ko kung saan sila magpipwesto dyan. Eh dahil nga bago ako, eh dun lang ako sa basic. Hindi ko pa kasi alam kung paano ibibigay yung mga ibang pagkain. Kaya inassign nila ako dun sa chicken roll. Kaya nung natapos yung kanilang program, oras na para kumain na sila.
Kakain na po tayo. Bago tayo kumain, guys, we have the photo.
At syempre, bago sila kumain, eh magpapapicture muna sila doon sa celebrant. Tapos, didiretso sila sa catering namin. Kaya tara, trabaho na. <laughs> At yun, ang bilis naman nun. Yan, nakakain na yung lahat. Pero may natitira pa rin. Baka may darating pa. Eh, pwede pa silang makain. Habang kami naman dalawa ni Mike, eh, naghihintay na lang kami para makapag-bash out. Tapos, uwian na. Paano ba yan, mga piw? Hanggang dito na lang yung ating video ngayon. Kung nag-enjoy naman kayo, paki-like, comment, and follow na rin ang aking page. Malaking tulong yun para sa akin, mga piw. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa Piw TV. Yun, no? Kita-kits ulit sa next vlog. Maraming salamat! Piw!